Yes, hello po. For today's video po pala, mag-hair spa tayo dito sa bahay gamit itong hair treat na nabibili siya sa shop, sa Watson na 239 siya. 239 siya buy one take one. Ay 650 grams yung isa na to. Yan. And then, sobrang laki na niya talaga. Yan. So, parang sulit na sulit yung 239 kasi sobrang dami niya. Kaya lang, hindi ko lang din alam kung effective to kasi nga, dati nga bumili din ako dati sa Shopee na conditioner, kung natatandaan niyo sa kanyang shampoo na parang 265 tong dalawa na to eh. So, hindi siya masyado sa akin naging effective kasi nga, dry pa rin yung buhok ko. Tapos, tawag dito, hindi siya ganun kalambot. So, naghanap ulit ako ng lalagay ulit sa buhok ko para titingnan ko kung magiging effective ba siya. Pero ito po kasi hair spa siya. Bali, 3 to 4 times a week lang pwede siyang gamitin. So, hindi araw-araw yung paggamit na to. And then, ang sabi dito, yung paggamit na to, after mo mag-shampoo ng buhok mo, then saka mo siya ilalagay, then leave for 10 to 20 minutes. Then yun, saka mo siya babanlawan. So, maghihintay tayo ng 10 to 20 minutes bago natin siya banlawan. So, siguro ako mga 20 minutes ko siyang ibababad para mas effective siya. So, yun. Bali, ito pala yung binili ko kasi meron din doon na parang 279. So, medyo namahalan ako. So, and then, ito kasi medyo mas marami tong laman. So, yun. Pero hindi ko lang alam kung magiging effective siya sa akin. So, yun po. Papakita ko lang din po pala kung ano itsura ng buhok ko ngayon. So, yan. Sabi din pala dun sa ano, kaya siguro nagde-dry din ng buhok ko kasi minsan, parang madalas napapa-shampoo ako araw-araw kasi hindi ko napapansin na nakapag-shampoo ako. So, yun, dapat pala ililista natin kung nakapag-shampoo tayo na yun, dapat mga 3 times a week lang tayo magsha-shampoo para hindi masyadong mag-dry daw yung buhok natin. And then, kapag gagamit daw tayo ng conditioner or mga hair spa, dapat hindi natin siya lalagay dito sa scalp natin ng direct or marami. Dapat dito lang siya sa parang middle. Yan. Saka, para nakakasama daw kasi siya pagka <laughs> nilagay mo siya direct dun sa scalp. Yan, pabali yung buhok ko. Ayan, ganyan. Dahil pinoni ko rin, saka hindi siya ganun kalambot. Yan. Hindi siya ganun kalambot. Basta parang ano siya. Yan po. Yan, ganyan ang buhok ko. Pero kasi pinoni ko siya, kaya parang medyo naging buhaghag siya. Ayan siya. Ayan. Ayan po yung buhok ko. Ayan siya. So, ngayon ipapakita ko lang din sa inyo kung ito po bang nabibili natin dun sa Watson, kung effective ba siya. Pero hindi po ito sponsored ah. <laughs> Kasi gusto ko lang talaga maghanap ng tawag dito, conditioner or pang hair spa na maghihiyang ako dun sa product na yun. Kasi talagang dry yung buhok ko. Tapos kapag Lumalabas ako minsan na sa suklay lang ganun pagka natuyo, buhaghag siyang ganyan. Yan, nakabuhaghag siya. Kasi hindi ko rin siya binoblower. Bali, hindi din ako nagbo-blower kasi pagka minsan hinahayaan ko na lang din siya na matuyo ng kusa yun. Kaya siguro parang ganyan. Pero titingnan na lang din natin yung kung malambot ba siya or kung makakatulong siya para mag-shine ng buhok natin. So, yun po, samahan niyo po ako. Sasabunin muna po natin tong buhok natin, saka natin i-apply tong hair spa. Sige po. Yun. Bali, nandito tayo. Mas kita po pala dito yung pinaka-dry ng buhok ko. Ayan o. Makikita nyo kasi dati madalas ako nagkukulay ng buhok. Ayan po yung pinaka-buhok ko. Ayan siya. So, parang plan ko na magkulay ng black para matakpan din yung mga parang sirang buhok. Yan. So, yun po. Bali, dalawang klase po pala tong hair spa natin. Isang coco milk na pang silky straight daw siya. Yan. Then, itong argan oil na pang nourishing daw siya. So, dito muna tayo sa argan oil. Parang gusto ko tong i-try. Then, dahil 3 times sa week naman siya. So, isasalitan ko na lang itong isa. So, yun po. Bali, ngayon po, babanlawan ko lang po muna, shampoo ko lang muna yung buhok ko. Then, i-apply natin tong hair spa. Yun, bali, tapos na po pala tayo na mag-shampoo. Yan. Kung mapapansin nyo sa akin, hindi talaga ako gumagamit ng tuwalya kasi nakakasira daw ng buhok yung tuwalya. Nasira ng buhok. <laughs> Yan, basta parang may nabasa ako na nakakasira siya ng buhok. So, kapag may mga pambahay kayo ng mga t-shirt, yun na lang gamitin nyo na pang tuyo ng buhok nyo. I-apply na po natin tong argan oil sa buhok. Mabango din siya. Mabango po.
Balot ko po pala siya ng plastic. Yan. Kasi ito yung usually nakikita ko sa mga salon. Pwede din daw yung plastic na ipambalot. Habang hintayin natin yung 20 minutes. Anong plastic lang pwede naman. Para lang mas maganda daw siya. Para daw ma-absorb yung init, mas effective daw siya. Ayan. So, orasan na natin siya. Anong oras na ba? Ngayon, 12:22. So, mga 20 minutes, mga 12:42 natin siya babanlawan. So, yun. Ayan. Yan, papakita ko po pala sa inyo yung nagamit ko yan. So, parang marami pa rin siyang natira. So, parang, yan lang po yung mga nagamit ko. At mabango po siya.
Yun po. Bali, tapos na po pala tayo na magbanlaw. Yan, nabasa kasi yung <laughs> damit ko kaya po ako nagpalit. Yan. So, yan. Yan, malambot naman siya. So, tingnan natin mamaya kapag na-blower natin. Pero mabango siya. Mabango siya sa buhok. Ayan. So, parang malambot siya eh. So, parang ganito yung gusto ko na pang hair spa. Kaya lang napansin ko parang <laughs> nalalagas yung buhok ko. O, kasi ganito po talaga ako pagka gumagamit ng mga conditioner, madaling malagas yung buhok ko. Yan, yan. So, yun, bali, ibo-blower na natin siya para makita natin yung resulta niya. Pag sinuklay niyo po pala to, sobrang lambot niya. Sobrang lambot niya. Ayan po. Sobrang lambot.
So, dapat to dito yung unang pagsuklay niya. Suklayin ko muna po. Pero dapat, sabi kasi nila, dapat huwag masyadong sinusuklay yung buhok kapag basa. So, <laughs> suklayin na lang natin siya ng konti. Then, saka natin siya i-dryer. Sobrang lambot niya po. Ayan. Sobrang lambot niya. Hello po. Bali napatuyo na natin tong buhok natin. So, yan. Sobrang lambot niya po. Ayan, oh. Sobrang lambot niya. Talaga. Sorry po, medyo maingay yung background kasi may ginagawa sa labas. Ayan. Sobrang lambot niya po. Ayun, bali nawala na yung ingay dun sa labas. So, yan po pala, bali effective siya sa akin. So, parang maganda siyang gamitin. So, pero dahil naglalagas yung buhok ko, or baka kanina lang din dahil hindi pa rin ako nagsusuklay kanina. Pero ngayon parang okay naman siya. Hindi na siya masyadong malagas. So, and then 3 times a week lang naman din ako gagamit na to. Ayan, and then parang hindi na rin ako masyadong magsishampoo para ma-maintain ko din at maalagaan ko din yung buhok ko. <laughs> Wow! <laughs> Yun po. Thank you po sa panonood. Please subscribe po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. Thank you po sa panonood. Bye-bye po.